Hello! Ayan. Pag-usapan po natin ang bonuses. Paano ba ma-invite sa bonuses at paano po ba ang kitaan dito sa bonuses? Sa mga na-invite po sa bonuses, ayan, uh, masipagan po natin ang ating pag-upload at alam niyo po ba sa bonuses ay maganda po ang earnings. Ayan. Pag-usapan po natin bago, uh, bago ka ma-invite dyan sa bonuses, alam niyo po ba, kailangan consistent pa rin tayo sa pag-upload. Huwag po tayong magpo-focus sa isa lang. For example, na-invite ka sa ads on Reel, na-invite ka sa stream ads or kung ano man tool, ah, huwag kang magpo-focus sa isa lang. Kailangan po consistent ang ating pag-upload. At paano ba ma-invite dito sa bonuses? Ah, at paano din ang kitaan? Ah, para po kayo ma-invite, alam nyo po ito ang inyong gagawin. Ayan, nakita nyo po ba? Once na eligible ka na po at pwede ka nang i-invite dito sa bonuses, kailangan mo ng three thousand public posts. Ayan, di ba? Kaya nga po lagi sinasabi, kailangan maging consistent tayo sa pag-a-upload. Huwag tayo magpo-focus sa isa lang. At saka, syempre, alam nyo ba kung paano kitaan dito at ano ba ang dapat nating ina-upload dito at ano ang dapat nating gawin? Ang dapat po nating gawin ay sipagan ng pag-a-upload. At alam nyo po ba, ang mga binabayaran po dyan ni Facebook ay yung ating pagte-text, yung pagko-comment po natin, pagre-react po natin, yung mga comments po natin dyan, yung pag-public post natin ng pictures ng ating mga text public post. Ayan, yan po ang mga binabayaran po dyan ni Facebook sa bonuses. Hindi po kasama ang ads on reel dyan o yung reels po natin or yung uh, story. Hindi po kasama dyan sa bonuses. Ang binabayaran po dyan ay yung comments, react, uh, public post po natin, katulad ng mga pictures, yung mga text post. Kaya lagi ko po sinasabi na huwag kayong mag-focus sa isa lang, sa mga video lang. Kasi alam nyo, binabayaran din po dyan yung pagpa-public post po natin na message or mga pictures. Yun po yun. At sana po ako'y nakatulong sa inyo. Kung bago ka pa lang sa akin at di mo pa ako na-follow, paki-follow nyo rin po ako. At kung ako'y nakatulong sa inyo, paki-comment na rin po at paki-share na rin po sa iba nang tayo po ay nakakatulong. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat.